Tahimik ang buong C C P complex ng gabing iyon, masyadong tahimik para sa lugar na dati puno ng sigawan, ilaw, at engranding mga palabas. Si Lara, isang freelance urban photographer, ang nagdesisyong pumasok sa Manila Film Center matapos makatanggap ng misteryosong email. Kung gusto mong makita ang totoong mukha ng kasaysayan, magpunta ka dito. eleven fifty-nine p m Dumating ka mag-isa. Sa unang tingin, ang gusali ay parang higanteng libingang nakalimutan ng panahon. Habang lumalapit siya, naramdaman niyang lumalamig ang hangin, parang may humihigop ng init mula sa paligid. Pagpasok niya, sumalubong ang amoy ng alikabok, sementong basa, at kalawang na parang dugo. Tanging ang tunog ng kanyang mga yabag ang pumupunit sa katahimikan. Habang nagpipicture siya, may narinig siyang mahinang kaluskos sa ilalim. Parang may kumakatok mula sa sahig. At sumunod ang isang bulong. Tulungan mo kami. Napalingon si Lara. Walang tao. Wala kahit anino. Pero nang tingnan niya ang sahig, parang may gumagalaw sa ilalim ng semento, parang may kamay na pilit tumutulak pataas. Tumakbo siya, pero sa bawat hakbang ay lumalakas ang mga boses. Ayaw naming mabaon. Ayaw pa namin mamatay. Buksan mo kami. Umakyat siya sa viewing area, ngunit pagdating niya roon, nag-iba ang paligid. Hindi na ito mukhang abandonado. May mga tao na, nakagown, naka-Amerikana, parang nasa grand opening muli ang gusali. Pero, lahat sila walang mukha, walang mata, walang ilong, walang bibig. At sabay-sabay silang humarap kay Lara. Isang babae ang lumapit. Kahit walang mukha, ramdam niyang nakatitig ito ng diretso sa kanya. Narinig niya ang boses nito sa loob ng kanyang ulo. Hindi mo dapat binuksan ang pinto. Biglang nagdilim ang buong viewing area. Nang lumiwanag ang paligid, wala na ang mga taong walang mukha. Ngunit nasa gitna na siya ng isang malaking construction pit, basang-basa ang lupa, amoy bagong halo, at sa paligid niya, mga kamay na nakalitaw mula sa semento. Humihila, kumakapit, at isa sa mga kamay ang biglang pumisil sa kanyang bukong-bukon. Sumigaw si Lara at pilit kumawala, ngunit mas marami pang kamay ang lumitaw. May isang boses ang lumakas sa kanyang likod. Isang photographer, bagong testigo, isang bagong kaluluwa. Paglingon niya, isang lalaking naka-hard hat ang nakatayo. Tuyot ang balat, at ang mga mata nito'y parang basag na bumbilya. At bago siya tuluyang makuha ng mga kamay, narinig niya ang huling kataga mula sa lalaki. Dito ka kabilang. Muling bumagsak ang semento at parang sinelyuhan ang lahat. Natagpuan ang kamera ni Lara sa damuhan malapit sa Manila Film Center. Walang larawan, maliban sa isa, isang blurred shot ng sahig ng building. At isang kamay na nakalabas mula sa ilalim ng semento, hawak ang paa ng isang babae.
At kahit sino ay tumingin. Gumagalaw ang kamay sa litrato. Dalawang linggo matapos mawala si Lara, ipinatawag ng dalawang pulis ang matalik niyang kaibigang si Rico upang kilalanin ang mga gamit na nakuha malapit sa Manila Film Center. Tahimik lamang si Rico habang tinitingnan ang camera, may lamat ang gilid, pero gumagana pa. "Nakita namin to sa damuhan," sabi ng pulis. "Baka makatulong sa investigasyon." Tumango si Rico, pero bakas ang kaba sa mukha niya. "Pwede ko bang tingnan ang mga kuha?" Inabot ng pulis ang camera. Pag-on ni Rico, iisang larawan lang ang laman. Yung kamay na nakausli mula sa semento, hawak ang paa ng isang babaeng nakalugmok. Pero may napansin siyang kakaiba. Hindi iyon paa ni Lara. Mas malaki, mas mabigat ang sapatos, parang paa ng lalaki. Humigpit ang hawak ni Rico sa camera. At doon niya narinig, mula mismo sa katawan ng camera. Napaatras siya, pero mas lumakas ang tunog. Parang may kumakatok mula sa loob ng lente. Nang tingnan niya ulit ang larawan, nagbago ito. Nawala ang kamay, at wala ng babaeng hinuhila, ngunit may bago ng detalye, may nakasulat sa semento, para bang sinulatan mula sa ilalim, "Ikaw ang susunod, Rico." Napatigil ang pulis. "Sir, okay ka lang?" Hindi nakasagot si Rico. Dahan-dahan niyang ibinaba ang camera, dahil sa gilid mismo ng silid ng presinto, sa malamig na sahig, may narinig silang pareho at unti-unting naglabasan ang maliliit na bitak sa tiles, parang may gustong lumabas.